Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tinupad ni Senador Manny Pacquiao ang kanyang pangako sa mga residente ng Batangas na naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Taal noong twenty twenty. Nitong ikalabinlima ng Oktubre ay ibinahagi ng kampo ni Pacquiao ang ginawang pamimigay ng pambansang kamao ng pera at relief goods sa mga residente na naapektuhan ng nasabing kalamidad. Makikita sa video na pila-pila ang mga tao upang makakuha ng relief goods at pera mula kay Pacquiao. Ang pagbisita ni Pacquiao ang posibleng dahilan kung bakit naglabas ng pahayag si Interior Secretary Eduardo Año tungkol sa iimbestigahan nilang insidente sa Batangas na maaaring paglabag sa health protocols. Ilan din sa mga netizens ang tingin ay nangangampanya na kagad si Pacquiao dahil sa tatakbo ito sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Ngunit hindi pa naman nag-uumpisa ang campaign period kaya't maaari pa itong gawin ni Pacquiao. Sinabi din nito na noon pa lamang ay namimigay na talaga siya ng pera na kinita niya mula sa boxing. Sa isang panayam sa kanya ay umabot na daw sa two hundred million U S dollars o sampung bilyong piso ang naipamigay niya simula nang siya'y nag-umpisa sa boxing. Every income I receive in boxing, almost half of it goes to the less fortunate. After each fight, half of my income goes to the poor. Ani Pacquiao sa lumang panayam sa kanya. Ngunit isa sa mga kaibigan ni Pacquiao na si Narvacan Ilocos Sur Mayor Chavit Singson ang sinabi na nag-aalala siya sa ginagawang paggastos ni Pacman lalo na't tapos na ang karir nito sa boxing.
Nasasayang lang ako dahil magastos na tao, yung naiwan na pera niya, dapat maubos yun pagtakbo niya, president. Kawawa ang pamilya niya.
Anong masasabi mo sa balitang ito?